Yan, mga kalalabs ko, nagluto ako ng shell na bagungon. Ginataan ko siya, mga kalalabs ko. Pangalawang gata pa lang yan, mga kalalabs ko. Ayan, may ano din yan, nilagyan ko ng luya, sibuyas, at saka tanglad. Yun lang nilagay ko, mga kalalabs ko. Unang gata pa lang yan, hayaan ko lang siya na maano. Hayaan ko lang siya na kumulo na lang muna. Pag alam ko na medyo luto na, yan, ilagay ko na yung malunggay, tsaka yung siling haba para medyo maanghang-halang. Tsaka yung unang gata. Ayan. Masarap yan, mga kalalabs ko, sa mga hindi pa alam. Paborito ko yan eh, yung bagungon. Kumunti na, mga kalalabs ko, yung sabaw. Yung pangalawang gata kasi yan. So, ayan, mga kalalabs ko, nilagay ko na yung malunggay. Ayan. Nilagay ko na yung malunggay para ano. Ilagay ko na rin pati yung siling haba, mga kalabs. Ayan. Hayaan ko na lang muna siyang kumulo, mga kalabs. Ang bango na, mga kalalabs ko. Yan, mamaya-maya ng konti, mga kalalabs ko, ilagay ko na rin yung unang gata or kakang gata. Ang bango na niya, mga kalabs. Hindi ko na siya nilagyan, mga kalalabs ko, ng ano, ng kamatis, kaya ayoko yung may kamatis. Madaling mapanis ang ulam pag may kamatis. So, ilagay na natin, mga kalalabs ko, yung kakang gata or unang gata. Ayan. Ayan. Mahirap kasi pag walang naghahawak ng kamera, mga kalabs. So, pakuluin na lang muna natin saglit yan siya, mga kalabs. Kaso, ano yan, luto na. So, ayan, mga kalabs ko, ano na, kumulo na. Nahirapan talaga ako, mga kalabs ko, pag mag-video, pag ano, walang maghawak sa camera. Dati kasi may mga stand ako. Tapos yung mga stand ko medyo nasira na.